Proceedings ng I C I dapat ibukas sa publiko. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano.
R M N Live Report.
Ikinadismaya ni Akbayan Party-list Representative Perci Cendaña ang umano'y pagtanggi ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na ibukas sa publiko o i-livestream ang mga proceedings nito. Giit ni Cendaña, karapatan ng taong bayan na ninanakawan ng bilyong-bilyong piso na mapanood ang proceedings ng I C I. Ikinatwiran ni Cendaña na kung walang transparency ay baka hindi makamit ang tunay na pananagutan ng mga sangkot sa maanomalyang maanumalyang mga proyektong pang-infrastruktura, pangunahin ang flood control projects.
Nagdulot ng
Ipinunto ni Cendaña na kaya nga may nagaganap na pangungulimbat ay dahil hindi transparent ang prose-, proseso kaugnay sa pambansang budget mula sa Bicameral Conference Committee hanggang sa project implementation, kaya hindi katanggap-tanggap na pati ang investigation ay wala ding transparency. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Grace Mariano, TatakRMN.